Hello po, magandang umaga. Siyempre po, may ipapaliwanag na naman tayo mga kamasa kasi may mga lumalabas ngayon na video tungkol doon sa mandatory ng high reflectorized vest. Ano po? So lilinawin lang natin. So pero bago natin linawin yan, siyempre binabati natin lahat ng mga subscribers natin. Thank you po sa pag-subscribe. Thank you po sa patuloy na pagsuporta at pag-share ng mga videos natin. Batiin ko rin po yung aking boss dyan sa ibang bansa, si Boss Reggie Galera, at mga iba po nating followers na always nakatutok. At nakakuha po kami ng copy ng ordinansa nung tinutukoy nila na nagre-require ng high reflectorized vest. So, naging available po ito online, kaya minarapat namin na ipaliwanag po sa inyo. So, ito palang ordinansang ito ay para po sa probinsya ng La Union. So, sa City of San Fernando sa La Union. Ano po? Ito po ay nangyari noong at pinag-usapan noong 102nd regular session ng 21st Sangguniang Panlalawigan of La Union, no? At ang mga present din po dito, pinreside po ito ni Honorable Vice Governor Aureo Augusto Q. Nesque. Siya po yung presiding officer. At mga present po yung ating mga sangguniang panlalawigan. So ang ordinance number po nito ay 132-2018. So ito pong ordinansa ng probinsya ng La Union ay nagawa pa po noong June 14 na 2018. So sabi dito, requiring all motorcycle, tricycle, e-bike, and bicycle drivers and riders to wear a high visibility vest while traveling along the national highway and in all roads within the province from 6 in the evening to 6 in the morning and during heavy rains or typhoons, and providing penalties for the violation thereof. So, sakop ng ordinansa nila mga kamasa, lahat ng motorsiklo, tricycle, e-bike man yan, bicycle drivers and riders, basta po kayo ay nagta-travel sa National Highway at sa anumang kalsada po sa probinsya ng La Union, ay magsusuot tayo ng high visibility vest na sinasabi nila. No? Kahit po umuulan o may bagyo, tapos sa araw-araw naman po, pagsapit po ng alas 6 ng hapon hanggang umaga po, alas 6 din, dapat daw nakasuot tayo ng high reflectorized vest. So ang mga provision na lang nilagay po dito ay yung Article 2, Section 5 ng 1987 Constitution. No? Nakalagay din po kasi doon sa Constitution na Republic of the Philippines states that the maintenance of peace and order, the protection of life, liberty, and property, and promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. Kasi trabaho naman po talaga yan ng mga nasa legislative body to secure the peace and order, protection of life din po ng kanilang mga nasasakupan. At isa din po sa provision bakit nila naisip yung ganitong ordinansa kasi yung La Union Police Provincial Office daw po may record ng 1,023 motorcycle and 659 motor tricycle accidents doon sa probinsya nila na nangyari po noong 2016 hanggang August 7, 2017. So isa yon sa naging batayan nila bakit sila nag-come up po sa ganitong ordinansa sa paglalagay natin na nila ng high reflectorized vest. So sa declaration of policy po nila, it is hereby declared the policy of the province to secure and safeguard all road users, particularly the motorcycle, tricycle, e-bike, and bicycle drivers, riders traveling at night time within the territorial jurisdiction of the province of La Union. Ano po, so talagang ang iniisip lang po talaga nila dito ay yung sa safety ng lahat. Ano pa, kahit pa yan ay naka-bisikleta lang, e-bike, tricycle, motorcycle, pati nakaangkas ka lang, is para lang masecure yung safety ng mga dadaan dun sa lugar nila. So talagang minamandate po, ano po, sabi dito, mandatory use of high visibility vest. So lahat, ano po, motorcycle, e-bike, and bicycle riders and drivers, including back riders and tricycle drivers, magsusuot daw po tayo ng high visibility vest habang nagmamaneho po sa lansangan. Ang mabigat pa po dito, whether long or short drives or trips. So kahit pa malayo o maiksing biyahe lang po yan, basta po magmamaneho kayo, sasakay kayo sa anumang nabanggit na mga sasakyan nila o motorsiklo, ay magsusuot na tayo ng high visibility vest. So magsisimula po yung pagsusuot natin ng alas 6 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga. Ano po? So Sa coverage, binanggitin po dito, inulit-ulit na natin, motorcycle, tricycle, bicycle, electric bike drivers and riders traveling at night time within the territorial jurisdiction of the province of La Union. So lahat ng mga dadaan po sa mga territorial jurisdiction ng province of La Union, talagang minamandato tayo na magsuot po ng high reflectorized vest or high visibility vest. And then meron po sa definition of terms din nila, ano po, alas 6 din ng hapon hanggang alas 6 ng umaga or basta po medyo madilim na, no? Kinakailangan na magsuot tayo ng high visibility vest. Yun po ang nakalagay sa kanila. So sa implementation po ay sabi dito, the Department of Transportation with its attached agency, yung Land Transportation Office, yung PNP, yung magpapatupad ng provision ng ordinansa na ito. Ano po? Ano po yung magiging penalty natin? So pag nilabag natin yung kanilang ordinansa, ano po, ang magiging penalty po natin ay una, any motorcycle, e-bike, tricycle, and bicycle drivers and riders traveling from 6 p.m. to 6 a.m. within the territorial jurisdiction of the province of La Union caught not wearing a high visibility vest or wala kayong high visibility material on their backpack, ano po, ay magkakabiolate po kayo. Unang paglabag po yan ay 2,000, pangalawang paglabag po 3,000, at pangatlo at susunod na mga paglabag po 5,000 na po yan, at may pagkakabilanggo na po ng hindi lalampas ng isang taon or pwede po kayong mabilanggo, pwede kayong magmulta, depende na po sa hatol ng korte po yan. Ano po? Yun po yung laman ng kanilang ordinansa. So, required yung reflectorized vest sa kanila at pag may bag kayo, dapat may reflectorizer din or high visibility material. Talagang ang intention lang po nila, yung makita yung visibility ng driver at nung back rider na nagta-travel doon sa kanilang lugar. Kasi ang intention po nito, mabawasan siyempre yung mga aksidenteng nangyayari sa kanila. Nawa po ay naunawaan at naintindihan yung ordinansa. Ano po? So ang naging available lang po na nakita kong basihan ay yung ordinansa po na ginawa ng Province of La Union. Salamat po at maraming salamat doon sa mga pamunuan ng panlalawigan ng probinsya ng La Union. Saludo po kami sa inyo. Mabuhay po kayo. Salamat po ng marami.